Alam ko, model ka. Tindig, nandun, lakad, nandun. Hindi mo ba inorient yung mga player paano tumindig, paano maglakad? Siyempre, lalo na tinitingnan sila ng ano.
Ay, hindi, proven yan. I started, ang ginawa ko kay Rommel noon, binihisan ko siya, tinuruan ko sila how to dress up, how to communicate with people,
Galing.
lalo na yung hygiene, kasi nire-remind ko sa kanila na lalapitan sila ng mga tao, ayoko yung magkakaroon ng comment sa kanila.
Mga fans.
So I always buy them clothes, siguro like deodorant, very important yon kasi lalapitan. Saka I always tell them na after basketball practice, maligo sila kasi lalapit at lalapitan sila ng mga fans.
Good grooming, pare.
Oo.
Oo, importante yun. Bihira na ngayon ng agent na gano'n, ha? Pati personal hygiene.
Hindi, tsaka what's good about agent Ed Ponceja, di ba? Yung talagang, well, siyempre agent, merong certain commission yan, let's face it, ano. Pero sabihin, naglalabas siya eh.
Oo.
Sarili niya muna bago na, so secondary na yun eh. Kasi pag nakita niya yung player, nakita niya nga, alam mo naman, lalo pag galing province, no, mga player, di ba?
Probinsya. Oo.
Na, minsan nakikita mo lang yung talent eh.
Yeah.
Yun lang, wala na, di ba? Tapos wala, hindi mayroong manamit, ang tayo, hukot, mga gano'n. So maganda-maganda yung naging ginawa niya at na-guide niya, hindi lang sa career, kundi how to carry himself.
Nag-guide.
True.
Oh, ano na, talagang makita.
Di ba?
Abonado ka pa, in short.
Abonado.